Paano nga ba maging malakas na mid laner? At ano ang tamang rotation sa mid ngayon? Kailangan alam mo kung sino ang mga meta hero sa mid at kung ano ang responsibilidad at mga rotation ng mid laner. So umpisan muna natin sa rotation. Kung lagi ka lang nasa mid at nag-aabang ng minion wave, baka hindi mo alam na ikaw na ang pabigat sa team. So ano nga ba ang pwede mong gawin? Sa simula ng laro, kapag purple buff ang inuna ng jungler nyo, pwede ka magbato muna ng skill bago pumunta sa mid. Pero kapag orange buff naman ang inuna ng jungler nyo, kahit hindi mo na siya tulungan kasi madedelay ka. Pagkabato mo ng skill, punta ka na kagad sa mid. Tapos ang unang pwede mong gawin ay i-freeze ang kalaban, lalo na kung lamang ka sa early game. Ito ang isa sa pinakamagandang gawin bilang mid laner para hindi mag-level four ang katapat mo at hindi siya makatulong sa unang turtle. So i-poke mo lang yung kalaban para hindi makalapit at hindi maka-minion wave. Tignan nyo dito, two minutes ng laban magle-level four na ako, pero yung Lunox ay level two pa lamang. Pero syempre gagawin mo lang to kapag lamang ka sa early. Ang pangalawang pwede mong gawin ay mag-fast clear. Kapag hindi mo kayang i-freeze ang katapat mo, i-fast clear mo na lang. Tapos saka ka dumalaw sa kakampi mo na nangangailangan. Kahit hindi nyo ma-takedown yan, basta napa-flicker nyo ay malaking bagay na. Magandang unang dalawan ang X P laner kasi sila ang mga active sa turtle fight. Kapag lumamang kayo sa X P lane, mas lalaki ang chance na makuha nyo ang unang pagong. Kapag naman lamang na lamang talaga ang katapat nyo sa mid, huwag mo nang ipilit i-fast clear. At dahil na late ka mag-clear, mahihirapan ka nang umikot kasi madedelay ka at baka hindi mo makuha ang next minion sa mid. So imbes na dumalaw, tulungan mo na lang ulit na mag-farm ang jungler nyo para hindi ka man makadalaw, mabilis naman makakaikot yung jungler nyo. So ginagawa yan ni Sanji. Kung makikita nyo yung Pharsa, tinutulungan niyan si Carl para mabilis itong makapag-farm sa early game at mabilis makaikot sa kakampi. Pero yun nga, kung hindi kaya mag-freeze ng hero mo, i-fast clear mo na lang para mauna ka sa pwesto at mauna ka sa dalaw. Responsibilidad din ng mid laner na mag-build ng anti-heal. Simula nung nabago yung passive ng Dominance Ice, kailangan na talaga na mag-first item ng Glowing Wand ang inyong mid laner para mabawasan ang sustain ng kalaban. Lalo na kung makukunat ang kalaban, mahirapan kayong i-take down yan kung wala kayong glowing wand. Isa pang responsibilidad ng mid laner ay bantayan ang buff ng jungler nila, lalo na kung nasa kabilang side ito. Tignan niyo yung gagawin dito ni Sanji. Popwesto siya dito sa may purple buff kasi alam niya na possible mag-invade si King Kong.
At naitaboy niya ito palayo. Basta mapigilan mo lang mag-invade yung kalaban ay napakalaking bagay na. Minsan kasi kung sino pa yung mid lane, siya pa yung umaagaw ng buff ng kakampi. Pero dito si Sanji, hindi siya umalis hanggat hindi nakakarating doon si Carl. So yun, trabaho ng mid laner na umalalay sa kakampi at hindi lang tumambay sa mid lane. Ang top five mid laner nga pala para sa akin ngayon ay si Kimmy, Lunox, Pharsa, Yve, at Zhuxin. Special mention si Valentina na nakadepende sa kalaban at si Selena na nakadepende naman sa galing mo. So yun lang muna for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.